Hello mga Katinders! Good morning, MommyTind's nineteen. So, aga kong nagising. Ngayon ay nasa one forty-nine A M So actually kanina pa ako gising mga twelve thirty. Kasi kahapon, nag-joyride kami family, no, at uh, aga kaming umuwi. Siguro mga six P M yun at dire-diretso na nakatulog ako sa sobrang pagod. Alam mo yung umaga pa kami gumora. Joyride kami, umabot kami ng Digos. Shout out sa mga taga Digos. At yung sobrang pagod, nakatulog ako kaya six hours yung aking tulog. Kaya early ako nagising ngayon. So hindi na ako bumalik ng tulog kasi di ba Monday ngayon at dami kong gagawin. Maglalaba at magpre-prepare sa aking mga alagang rabbits para maaga ako magbukas kasi nga Lunes ay busy day. Busy day rin sa tindahan. So meron na akong quick sharing sa inyo. Ano ba yung ginagawa nyo na sa mga customers na yung mga galit at yung mga customers na mga reklamador? Na-experience nyo ba mga customers na ganun? For example, yung may customer talaga ako na may isa na nagyaw-yaw-yaw talaga siya kapag meron ako mga items na gusto niya, uh, wala ako. No, 'di ba? Sa akin, yung tindahan ko kasi, uh, napapansin ko yung mga marami akong suki na pupunta kasi nga mura ako ng piso, pero parang nadedesmaya siya, sila kapag meron silang gusto. Like for example, Downy. Di ba daming klase ng Downy? So yung gusto niya, yung Downy Mystic, kaso naubusan ako, na sold out yun. At yun din ginagamit namin dito sa bahay, kaya yung pagbili niya ay parang nadismaya siya. So sabi niya, sige Downy Pink na lang kasi yun lang meron ako. At gusto niya yung sabon panglaba ay yung Tide, Tide powder. At that time, meron lang ako natira, Surf at saka yung Ariel. So sabi niya, alis na naman ako, lipat naman ako sa kabilang, init-init. So ano ba yung ginagawa niyo sa mga customers na ganun? Nagrereklamo din ba kayo? Sumasagot din ba kayo? Si Mommy Tins, wala akong ginag- ginagawa. Wala akong ginawa. Purely nakinig lang, <laughs> deadma, deadma, deadma. Deadma lang yung ginawa ko. Ayoko makipag-sagutan ni customer. At baka, alam mo yung power of mouth na kapag nakasagutan mo yung mga customers mo ay iba yung impact sa store, no? Ay, wag nandun bumili kasi si ate suplada, ganito. So, better, hindi na lang sumagot. <laughs> So, yun yung ginawa ko sa kanya. At so far, kapag bumibili siya sa akin, hanggang sa nasanay na ako na ganun talaga siya. Nagrereklamo kapag wala akong stocks na gusto niya. At yung kasi mga gusto niya, yung mga hindi talaga saleable sa tindahan. So, may times na hindi ko na talaga binibili kasi nga naaabutan ako ng expiry. Like, for example, yung cup noodles. Di ba yung saleable sa cup noodles natin ay yung seafoods, yung chicken, at yung beef. Pero yung gusto niya, yung maanghang na beef.
Uh, cup noodles. Minsan wala sa grocery stores, meron seafoods lang lahat. So ayaw niya. <laughs> So, kumbaga meron talaga tayong, sa buhay natin, meron talaga tayong mga customers na libog kastorya. <laughs> So, huwag na lang patulan, mga katinders. No? So, kayo, comment down below kung ano yung ginagawa niyo sa mga customers na gano'n. Nagbabad mood ba kayo? Nagyoyoyo din ba kayo? Sumasagot din ba kayo? Di ba yung iba sa atin, sumasagot na edi, kung sa tingin mo hindi kumpleto yung tindahan ko, edi sa ibang tindahan ka bumili. Di ba? <laughs> May gano'n na, may gano'n na tindera. So si Mommy Tind's more on zip ang mouth, tahimik lang ako kasi ayoko ng gulo. <laughs> Ayoko mabad mood. Okay? So comment down below kung ano yung mga na-experience nyo sa mga customers nyo. Morning mga katinders! Happy selling pa rin sa ating lahat. O siya, tapusin ko muna itong mga gawaing bahay ko para makapagbukas ako ng maayos at ah, maaga at gagawa pa ako ng ice tubig. Thank you for watching.